Si Ligaya ay dalawampu't walo anyos at limang taon ng kasal kay Dante, isang gwardiya sa isang bodega sa bayan ng San Pablo, Laguna. Hindi naman perpekto ang kanilang pagsasama, puno ng araw-araw na gawain, kompromiso, at mga sandaling may init ng pagmamahal, pero pinipilit nilang panatilihin ito sa kabila ng pagod at rutina. Si Ligaya ay isang receptionist sa isang beauty salon sa bayan, palaging nakaayos, may mahinang halimuyak ng sampagita sa buhok, nakasuot ng simpleng blouse na bahagyang bumabalot sa kanyang payat na katawan, at palaging may nakalawit na pulsera sa pulso. Isang araw, habang naglilinis ng sala, napansin ni Ligaya ang kakaibang puting alikabok sa sahig. Akala niya ay alikabok lamang, ngunit nang tingnan niya ang paa ng lumang kahoy na mesa, may maliliit na butas ito, tila nilalamon ng anay. Nag-alala si Dante at agad silang bumili ng mga panlaban sa insekto, pero tila nilalaro sila ng mga anay, pabalik-balik ito sa bawat sulok ng bahay. Napilitan silang tumawag ng pest control at sinabi ng mga eksperto na kailangan nilang lisanin ang bahay ng isang linggo para maspray ng kemikal. Hindi kaya ng kanilang bulsa ang magrenta ng bagong bahay at masikip na sa mga kaibigan nila. Nang magmungkahi si Dante na pumunta na lang sila sa bahay ng ama ni Ligaya sa bayan ng Liliw, Laguna, agad silang pumayag. Hindi madalas makita ni Ligaya ang ama ni Dante, si Mang Victor, isang matangkad at payat na lalaki na may matalim na mga mata at mahinang ngiti, laging tahimik pero tila may itinatagong lihim. Sa pagdating nila sa lumang bahay ni Mang Victor na napapaligiran ng mga puno ng mangga at bayabas, ramdam ni Ligaya ang kakaibang lamig ng lugar, kahit mainit ang araw. Pinapasok sila ni Mang Victor ng may kalmadong boses, "Pasok kayo, huwag mahiyang mag-ayos." Sa loob, amoy kahoy at lumang alikabok ang bumalot sa mga sulok. Ibinigay ang isang kwarto na may makipot na kama at mabigat na kortina na halos hindi lumalampas ang liwanag. Pagod si Dante kaya agad siyang nahiga habang si Ligaya naman ay naupo sa gilid ng kama, nakasuot na manipis na damit panloob at simpleng palda. Pinagmamasdan ang paligid habang nakikinig sa mga tunog ng bahay, ang kaluskos ng sahig, ang huni ng kuliglig. Ng gabi, umalis si Dante sa kanyang gabiang trabaho, iniwan si Ligaya na mag-isa kasama si Mang Victor. May halong kaba at kuryosidad si Ligaya habang sinusubukang magbasa, ngunit napukaw siya ng tatlong mahinang katok sa pintuan. "Ligaya, nagluto ako ng sinigang, samahan mo ako," mahina at mababang tinig ni Mang Victor. Nag-alinlangan siya pero pumunta sa kusina, kung saan nakaupo si Mang Victor sa payak na kamiseta na nakatungtong hanggang siko, ipinapakita ang kanyang mga litid na kamay na tila may kwento. Tahimik silang kumain. Napansin ni Ligaya na palihim siyang pinagmamasdan ni Mang Victor, ang kanyang mga matay tila sumusubok magbasa ng kanyang mga iniisip. "Hindi ba kayo komportable dito?" Tanong ni Mang Victor nang may bahagyang pag-aalala. "Bago lang po ito, sanay na po ako," ngumiti si Ligaya, pilit na tinatago ang kaba. "Hindi ako nangagat," nagbiro si Mang Victor na may bahagyang ngiti, pero hindi ito umabot sa kanyang mga mata.
Mabilis na natapos ni Ligaya ang pagkain at umalis sa kusina, ngunit hindi siya makatulog ng maayos. Ang tingin ni Mang Victor nanatili sa kanyang isipan, malamig at masyadong matagal. Kinabukasan, nauna si Ligaya kay Dante at pumunta sa kusina na nakasuot ng maikling blusang nakatali sa baywang at shorts, ang buhok ay nakatali sa buntot. Nakita niyang nakaupo si Mang Victor na nagbabasa ng dyaryo, at ang kanyang tingin ay dumaan sa manipis na tela ng kanyang damit na nagdulot ng init sa kanyang mga pisngi. Magandang umaga, ang medyo magaspang ngunit malumanay na boses ni Mang Victor. Magandang umaga rin po, sagot ni Ligaya, pilit iniiwasan ang kanyang mga mata. Ngunit nang dumako ang tingin ni Mang Victor sa kanya, mabilis niyang nilingon ang ulo, nag-aalangan, ngunit hindi niya maiwasan ang pakiramdam na may kakaibang koneksyon sa pagitan nila. Habang naglilinis ng sahig sa pasilyo, napansin ni Ligaya ang paglabas ni Mang Victor mula sa kanyang kwarto. Napansin niya kung paano tumigil ang tingin ni Mang Victor sa kanyang mga binti at parang may kuryente na dumaloy sa kanyang dibdib. Nang tumingin siya sa kanya, napansin niyang nagtapos ang kanyang ngiti at tahimik siyang nilampasan. Nang gabing iyon, nagbalik si Dante ng pagod mula sa trabaho at agad na nahiga, habang si Ligaya ay nanood ng telebisyon sa sala. Tahimik na sumama si Mang Victor, umupo sa tabi niya sa sofa, halos magkadikit ang kanilang mga katawan. Ramdam ni Ligaya ang init ng kanyang katawan at hindi niya maiwasang tumingin sa malaki at malakas na kamay ni Mang Victor. Miss mo ba ang bahay? Tanong nito sa mahinang tinig. Opo, medyo, sagot ni Ligaya, halos bulong. Sa gabing iyon, nanaginip siya ng kakaiba, malalakas at mainit na mga kamay ang yumakap sa kanya, at may boses na bumubulong sa kanyang tenga. Nagising siya sa gitna ng gabi, nanginginig, habang ang buwan ay nagpapasok ng liwanag sa bintana. Sa labas ng kanyang kwarto, narinig niya ang mga hakbang na dahan-dahan, at sa ilalim ng pinto ay may anino. Hindi siya gumalaw, nakadikit sa pintuan habang unti-unting nawawala ang mga hakbang. Humarap si Ligaya sa unos ng damdamin, kaba, takot, at kakaibang atraksyon. Sa isang maliit na bayan sa Laguna, kung saan ang bawat sulok ay may kwento, nagsimula ang kanyang lihim na labanan sa pagitan ng katotohanan at pagnanasa, ng katapatan at pagtataksil. Ngunit sa likod ng mga mata ni Mang Victor ay may isang lihim na hindi pa niya handang ibunyag, isang lihim na maaaring sirain ang lahat ng kanyang pinanghahawakan. Kinabukasan, nagising si Ligaya na may matinding bigat sa dibdib. Hindi niya mapawi sa isip ang mga gabing nagdaan, ang malamlam na liwanag sa bahay ni Mang Victor, at lalo na ang mga titig na naglalaro sa pagitan nila. Habang naglalakad siya papunta sa kusina, nakasuot siya ng payak na puting blouse na bahagyang bumabalot sa kanyang balikat at maikling palda na nagpapakita ng kanyang maayos na mga binti. Ang kanyang mga pulseras ay kumikislap sa sikat ng araw na pumapasok sa bintana.
Nang makita niya si Mang Victor na nakaupo sa tabi ng bintana, hawak ang tasa ng kape, nagtagpo ang kanilang mga tingin, at para bang may apoy na sumiklab sa pagitan nila. "Magandang umaga," malumanay niyang bati. Habang pilit inaalis ang kaba sa kanyang tinig, "Magandang umaga rin," sagot ni Mang Victor, na may bahagyang ngiti sa labi. "Hindi mo ba gusto ang kape ko? Parang lagi kang nagigising sa ganitong oras." Ngumiti si Ligaya, "Hindi naman, pero mas gusto ko yung may gatas." Tumawa silang dalawa ng bahagya, pero may bigat pa rin sa kanilang mga puso. Sa tanghali, nagpasya si Ligaya na lumabas para maglakad-lakad sa paligid ng bahay. Nakadress siya ng kulay itim na may manipis na strap na nakatali sa batok, na bahagyang nagpapakita ng kanyang lieg at balikat. Sa paa ay nakasuot siya ng simpleng tsinelas na may borda, na sumasabay sa bawat hakbang niya sa mga lumang bato ng hagdanan. Habang naglalakad siya sa ilalim ng mga puno ng mangga, nakarinig siya ng kaluskos sa mga dahon. Paglingon niya, naroon si Mang Victor, may hawak na gunting panggupit ng mga sanga, nakasuot ng lumang polo at maong na pantalon. "Nakakainis talaga ang mga puno," sambit ni Mang Victor habang pinupunit ang mga tuyong sanga, "parang ikaw rin. Nakakamot sa ulo," biro ni Ligaya, na may halong ngiti at pagkabiro. Napailing si Mang Victor at tumawa ng bahagya. "Ikaw, palaging may sagot. Parang telepono na laging naka-vibrate, pero minsan, gusto ko rin namang itigil ang ingay," sagot ni Ligaya, habang nakatingin sa kalangitan na unti-unting nagdidilim. Biglang naging seryoso ang mukha ni Mang Victor. "Sabi mo, bakit nga ba kayo ni Dante tumagal ng ganito katagal? Kahit ramdam ko na parang may alamat na sa pagitan ninyo," napabuntong hininga si Ligaya. "Akala ko pag-ibig ay pasensya. Pero minsan, ang pasensya ang pumapatay sa atin." Tahimik silang naglakad, parang dalawang estranghero na ginuguhit ang mga tanong na hindi pa handang sagutin. Nang biglang bumuhos ang ulan, dali-daling nagtakbuhan sa ilalim ng isang lumang garahe. Basang-basa si Ligaya, ang kanyang damit ay dumikit sa katawan, nagpapakita ng bawat kurba at linya ng kanyang katawan, hindi sobra, ngunit sapat para maipahiwatig ang kanyang ginintuang balat. Napahawak siya sa buhok, habang si Mang Victor ay lumapit, inilapag ang kanyang kamay sa kanyang balikat. "Dapat siguro, itigil na natin ito," mahina niyang bulong, ngunit bago siya makasagot, hinila siya ni Mang Victor palapit. Ang halik niya ay matalim at puno ng pagnanais na matagal na niyang ipinagkait. Ang bawat haplos ay puno ng apoy, isang apoy na naglalaban sa loob ni Ligaya sa pagitan ng tama at mali. Ang ulan ay patuloy na bumuhos, tila ba nililinis ang kanilang mga kasalanan. Pagbalik sa loob ng bahay, basa pa rin si Ligaya, ang kanyang mahabang buhok ay naglalagas sa kanyang mga balikat, ang kanyang mga mata ay naglalagablab ng damdamin. Hindi niya maialis sa isip ang mga mensahe sa telepono ni Dante, na tila isang malupit na panghuhuli sa kanyang mga lihim. Sa hapunan, suot niya ang isang madilim na berdeng damit na may mataas na slit sa gilid ng hita, na nagpapakita ng kanyang mahabang mga binti at mahinang kurba ng baywang.
Ang kanyang buhok ay maingat na inayos sa isang maluwag na bun, ang kanyang mga pulso ay may mga pulseras na kumikislap sa ilaw ng lampara. Nang makita siya ni Mang Victor, hindi niya maitago ang pagkagulat at muling dumako ang tingin niya sa kanyang mga balikat at liig. Tahimik silang kumain, ngunit ang mga mata ni Mang Victor ay hindi tumigil sa paggalugad sa kanya. Ngayon, iba ka talaga, wika niya, na may halong paghanga at pagnanasa. Salamat, napakulay ang mga mata ni Ligaya sa sagot, ngunit sa loob niya ay may malalim na gulo. Sa gabing iyon, muli niyang narinig ang mga hakbang sa labas ng kanyang silid, ngunit hindi na niya tinakasan o inisip ang mga ito bilang simpleng ingay lamang, ngunit sa likod ng bawat halik, bawat titig, ay ang tanong na sumisiksik sa kanyang dibdib, hanggang kailan siya magtatago sa dilim ng kanyang mga sikreto. At ano ang magiging kapalaran ng kanilang lahat kapag lumabas na ang katotohanan? Kinabukasan, nagising si Ligaya na tila may mabigat na ulap na bumabalot sa kanyang dibdib. Hindi niya mapigilang balikan sa isip ang mga nagdaang gabi, ang mga lihim na halik, ang mga titig na puno ng apoy mula kay Mang Victor, at ang malamlam na liwanag na umagos sa lumang bahay sa Liliw. Nakasuot siya ng simpleng puting kamiseta na bahagyang bumabalot sa kanyang balikat at isang maikling palda na nagpapakita ng kanyang maayos na mga binti. Ang kanyang mga pulseras ay kumikislap sa sikat ng araw. Habang naglalakad siya papuntang kusina, nakita niya si Mang Victor na nakatayo sa tabi ng bintana, hawak ang tasa ng kape, nakamasid sa paligid ng bahagya. Nang magtagpo ang kanilang mga mata, parang may apoy na sumiklab sa pagitan nila, isang apoy na parehong nakakatakot at nakakabighani. Magandang umaga, malumanay niyang bati habang pinipilit itago ang kaba sa kanyang tinig. Magandang umaga rin. Sagot ni Mang Victor, may bahagyang ngiti sa labi. Parang laging ganito ang gising mo dito, ngumiti si Ligaya, mas gusto ko lang yung may gatas ang kape. Nagbahagi sila ng mahinang tawa, ngunit ramdam pa rin ang bigat sa kanilang mga puso. Sa tanghali, nagpasya si Ligaya na lumabas upang maglakad-lakad sa paligid ng bahay. Nakadress siya ng itim na damit na may manipis na strap na nakatali sa batok, bahagyang nagpapakita ng kanyang lieg at balikat. Sa paa ay simpleng tsinelas na may borda, na sumasabay sa bawat hakbang sa mga lumang bato ng hagdanan. Habang naglalakad sa ilalim ng mga puno ng mangga, narinig niya ang kaluskos ng mga dahon. Paglingon niya, naroon si Mang Victor, may hawak na gunting panggupit ng mga sanga, nakasuot ng lumang polo at maong. Nakakainis talaga yung mga puno, sambit ni Mang Victor habang pinupunit ang tuyong mga sanga, parang ikaw rin. Palaging nakakamot sa ulo, biro ni Ligaya, may halong ngiti at pagkabiro, napailing si Mang Victor at tumawa ng bahagya. Ikaw, palaging may sagot.
Parang telepono na laging naka-vibrate, pero minsan, gusto ko rin namang itigil ang ingay, sagot ni Ligaya, nakatingin sa unti-unting nagdidilim na kalangitan. Biglang naging seryoso ang mukha ni Mang Victor. Bakit nga ba kaya tumagal kayo ni Dante? Parang ramdam ko na may alamat na sa pagitan ninyo, napabuntong hininga si Ligaya. Akala ko pag-ibig ay pasensya. Pero minsan, ang pasensya ang pumapatay sa atin. Tahimik silang naglakad, parang dalawang estranghero na ginuguhit ang mga tanong na hindi pa handang sagutin. Nang dumating ang malakas na ulan, dali-daling nagtakbuhan sa ilalim ng isang lumang garahe. Basang-basa si Ligaya, ang damit ay dumikit sa katawan, nagpapakita ng bawat kurba, hindi sobra, ngunit sapat para maipahiwatig ang kanyang ginintuang balat. Napahawak siya sa buhok, habang lumapit si Mang Victor at inilapag ang kamay niya sa balikat ni Ligaya. Dapat siguro itigil na natin ito, mahina niyang bulong. Ngunit bago makasagot si Ligaya, hinila siya ni Mang Victor palapit. Ang halik niya ay matalim at puno ng pagnanais na matagal na niyang ipinagkait. Ang bawat haplos ay puno ng apoy, isang apoy na naglalaban sa loob ni Ligaya sa pagitan ng tama at mali. Ang ulan ay patuloy na bumuhos, tila nililinis ang kanilang mga kasalanan. Pagbalik sa loob ng bahay, basa pa rin si Ligaya, ang mahabang buhok ay naglalagas sa balikat, at ang mga mata ay naglalagablab ng damdamin. Hindi niya maialis ang mga mensahe sa telepono ni Dante, na tila malupit na panghuli sa kanyang mga lihim. Sa hapunan, suot niya ang madilim na berdeng damit na may mataas na slit sa gilid ng hita, na nagpapakita ng mahabang mga binti at mahinang kurba ng baywang. Ang buhok ay maingat na inayos sa maluwag na bun, at ang mga pulso ay may kumikislap na pulseras. Nang makita siya ni Mang Victor, hindi niya maitago ang pagkagulat, at muling dumako ang tingin niya sa mga balikat at liig ni Ligaya. Tahimik silang kumain, ngunit hindi tumigil ang mga mata ni Mang Victor sa paggalugad sa kanya. Ngayon, iba ka talaga, wika niya, may halong paghanga at pagnanasa. Salamat, napakulay ang mga mata ni Ligaya sa sagot, ngunit sa loob niya ay may malalim na gulo. Sa gabing iyon, muli niyang narinig ang mga hakbang sa labas ng silid, ngunit hindi na niya tinakasan o inisip ang mga ito bilang simpleng ingay lamang. Ngunit sa likod ng bawat halik at titig ay ang tanong na sumisiksik sa dibdib niya. Hanggang kailan siya magtitiis sa dilim ng mga lihim? At ano ang magiging kapalaran ng lahat kapag lumabas na ang katotohanan? Dumilim ang gabi sa bayan ng Liliw nang muling marinig ni Ligaya ang mga dahan-dahang hakbang sa labas ng kanyang kwarto. Nakasuot siya ng manipis na nightgown na may malambot na tela, na bahagyang sumusunod sa kurba ng kanyang katawan, tila isang lihim na sinasabi sa hangin. Dahan-dahan siyang bumangon, pinisil ang kanyang mga daliri habang kinikimkim ang kaba at pag-aalinlangan. Sa ilalim ng pinto, may anino na tila nag-aanyaya, ngunit sa puso ni Ligaya ay may halong takot at pagnanais. Tahimik siyang lumapit sa pintuan, dahan-dahang binuksan ang pasilyo, at doon niya nakita si Mang Victor. Nakasuot ng simpleng polo na bahagyang nabasa ng ulan, hawak ang payong.
Ang kanyang mga mata ay may kakaibang ningning, isang apoy na primitibo, matindi at di mapigil. Walang sinabi si Ligaya, ni hindi rin siya pinagsabihan. Magkasabay silang naglakad sa madilim na hardin, ang mga dahon ng mangga ay naglalaro sa hangin, ang malamig na simoy ay nakikipaglaro sa kanyang damit. Nang marating nila ang likod ng bahay, nilapitan siya ni Mang Victor at niyakap ng mahigpit. Ang init ng kanyang mga kamay ay dumaloy sa katawan ni Ligaya, kahit basa ang tela ng nightgown na dumikit sa kanyang balat. Hinawakan nito ang kanyang lieg, ang mga daliri ay dahan-dahang dumulas sa balat, habang ang kanyang mga labi ay dumampi sa kanyang pisngi. "Hindi na tayo makakabalik," mahina niyang bulong, puno ng pagnanasa at pangungulila. Napahalik si Ligaya. Ang kanyang mga palad ay sumagi sa likod ni Mang Victor habang ang mga labi niya ay naglaro sa kanyang lieg. Sa sandaling iyon, ang lahat ng takot at pagdududa ay napalitan ng matinding init at pangakong hindi niya maintindihan. Pag-uwi sa loob ng bahay, natagpuan ni Ligaya si Dante na mahimbing ang tulog sa kanilang kwarto. Walang malay sa unos na bumabalot sa paligid. Ngunit sa sulok ng kwarto, nakalatag ang isang itim na panyo na may mga inisyal na S E S, ang tanda ng lihim na relasyong hindi niya matanggap ngunit hindi rin niya maitanggi. Nagising siya kinabukasan na may mabigat na puso at nagpasya na harapin ang katotohanan, ngunit ang mga damdamin niya ay nagulo, nalilito sa pagitan ng pag-ibig, pagtataksil, at isang lihim na pangakong walang katapusan. At habang unti-unting naglalakbay sa dilim ng kanyang kaluluwa, isang tanong ang patuloy na bumabalot sa kanya: sino ba talaga ang tunay na kaaway, ang asawa niyang si Dante, o si Mang Victor na naglalaman ng apoy na tila unti-unting sinusunog ang lahat ng kanyang mundo? At ano ang magiging kapalaran ng kanilang tatlo sa mga susunod na araw? Ang sagot ay nakatago pa sa dilim ng lumang bahay sa Liliw, naghihintay na mabunyag sa mga susunod na kabanata ng kanilang kwento. Habang papalapit ang dapit hapon sa maliit na bayan ng Liliw, naramdaman ni Ligaya ang bigat ng bawat sandali. Nakasapatos siya ng simpleng tsinelas na may maliit na borda, at suot ang mahabang puting blouse na bahagyang bumabalot sa kanyang balikat, habang ang kanyang maitim na buhok ay nakatali sa maluwag na bon na may ilang hibla na malayang bumagsak sa kanyang leeg. Ang kanyang mga pulseras ay kumikislap sa sinag ng huling liwanag ng araw. Sa kanyang mga mata ay may halong pag-aalinlangan at tapang. Habang naglalakad siya sa ilalim ng mga punong mangga sa paligid ng lumang bahay, narinig niya ang mga mahinang hakbang sa likuran. Nang lingunin niya, naroon si Mang Victor, nakasuot ng simpleng polo at maong, may hawak na gunting panggupit ng mga sanga. Ang kanyang mga mata ay naglalagablab, puno ng lihim at pagnanasa. "Alam mo ba, Ligaya," malumanay niyang panimula, "ang mga punong ito, parang tayo.
Matagal nang may tinatago, may mga sugat na hindi pa gumagaling, napangiti si Ligaya, at minsan, kailangan nating putulin ang mga tuyong sanga para lumago muli, tumugon si Mang Victor, tama ka. Pero hindi lahat ng sugat ay kaya nating pagalingin ng mag-isa. Biglang bumuhos ang ulan at dali-daling nagtakbuhan sila sa ilalim ng lumang garahe. Basang-basa si Ligaya, ang kanyang damit ay dumikit sa katawan, ipinapakita ang malalambot na kurba ng kanyang baywang at hita. Napahawak siya sa buhok, habang lumapit si Mang Victor at inilapag ang kanyang kamay sa kanyang balikat. Hindi na natin ito mapipigilan, mahina niyang sabi, habang ang kanyang mga mata ay nagtatanong ng pahintulot, bago makasagot si Ligaya. Hinila siya ni Mang Victor palapit, at ang halik niya ay matalim at puno ng init. Ang bawat haplos ay naglalagablab, isang apoy na nagpapalakas sa kanyang katawan at isipan. Ang mga patak ng ulan ay tila musika na sumasabay sa kanilang paglalaban sa pagitan ng tama at mali. Pagbalik sa loob ng bahay, basa pa rin si Ligaya, ang kanyang mga mata ay naglalagablab ng damdamin at pag-aalinlangan. Hindi niya maiwasang maalala ang mga mensahe sa telepono ni Dante, ang asawang tila malayo sa kanya, at ang lihim na relasyon na unti-unting lumalalim sa pagitan niya at ni Mang Victor. Sa gabi, habang nagmumuni-muni si Ligaya sa silid, may dumaan na anino sa labas ng bintana, isang paalala na ang dilim ay may mga lihim na hindi pa handang maalaman. Ang susunod na kabanata ng kanilang buhay ay naghihintay, puno ng mga tanong at mga desisyong magpapabago sa lahat, hanggang kailan kaya magtatagal ang kanilang mga lihim? At paano nila haharapin ang unos na unti-unting lumalapit? Ang sagot ay nasa mga bituin, sa ilalim ng malamlam na ilaw ng buwan sa maliit na bayan ng Liliw.